Magandang gabi po. Kaka-out ko lang po sa aking trabaho. Pagpasok po, napansin ko bago na namang palit ang sapin ng aking papag. Bagong sapin na naman. Mabango-bango na naman ang aking higaan. Po ang aking ganda talaga pag may kama, may papag. Bagong palit. Tayo po ay magbarley. Miinom po ng barley ang senior citizen. Ito po, barley. Maghahapon po yan, nagbabarley ang matanda. Ginhawa. Ay. Ayan po ang barley ang medyo nakakapagbigay sa akin ng magandang pakiramdam. <laughs> Barley. Barley. Sige, okay na po yun mga Ka Roger TV. Oo, apo, wag mo na. Wag mo nga ano yan. Yan po ang apo ko. Ang apo kong pasaway. <laughs> Uy! Bigla tumalon na naman. Yun.
Uy!
Ano?
Oh, kinuha po ng kanyang mami.
Anong panty nakikita ka doon?
Sige po mga Ka Roger. Magandang gabi na lang po sa inyo lahat. Bye-bye na po, bye-bye. Sana po naman eh, yung mga hinihingi ko support sana naman eh, makapag-support po para po naman matanda eh, baka sakaling pagdating ng ano may maasahan. Bye-bye na po.